For the logic question, one thousand pesos kapag nahulaan mo, sa iyo na ang one thousand pesos na ito. Ready ka na ba?
Ready na.
Okay, laksan mo.
Ready na.
Ready ka na. Ito ang ating katanungan para sa logic questions na ito. Okay, so dahil ready ka na, ito na ang tanong nga. Ano ang nasa gitna ng dagat? Bago ka sumagot, magpakilala ka muna ha. Okay, so ang tanong natin, ano ang nasa gitna ng dagat? Tatlong sagot lamang ang pwede mong isagot at bawal nang ulitin yung sinagot mo. Okay, maaaring ito ay maging tama or maaaring maging mali. Pag nasagot mo ng tama, one thousand pesos sa iyo. Okay, ready ka na ulit? Ano ang nasa gitna ng dagat? Sagot. Pakilala mo.
Tubig. Ako po si Blandita Laksamana.
Pak
Ang kasagutan ko po ay tubig, isda at SHOKOY.
Yan. Isa lamang muna, ipapaliwanag mo. Ulit. Sige, ano ang nasa gitna ng dagat? Pakilala muna bago sumagot.
Blandita Laksamana, ang sagot ko po ay taga-Bagong Silang Cavite.
From saan? Taga saan? Wow, ang layo. Okay, sige. Ang sagot mo ay tubig.
Tubig.
Oh, so, okay, so mga katropa, ang sagot ni Blandina ay ang nasa gitna raw ng dagat ay tubig. Bakit tubig ang nasa gitna ng dagat, Blandina?
Kaya ang kailangan natin talaga.
Laksan mo, medyo ibuka mo.
Kaya ang kailangan natin tubig.
Ang kailangan na daw natin, mga katropa, ay tubig para mabuhay ang mga mga tao sa mundo.
Mga tao sa
Kung walang tubig, hindi mabubuhay ang mga tao.
ang mga tao.
So mga katropa, yun ang unang kasagutan sa ating tanong ni Blandina. Ang nasa gitna raw ng dagat ay tubig.
Tubig.
Okay, so unang kasagutan mo yan. Okay, so itong ating pangalawang, kailangan po pa ng pangalawang sagot. Isa pang tanong ha, mali yung una. Ano ang nasa gitna ng dagat, Blandina? Magpakilala muna ulit.
Ako po si Blandita Laksamana, taga Barangay Bagong Silang, Cavite.
Cavite.
Isda.
Isda ang nasa gitna ng dagat. Bakit isda ang nasa gitna ng dagat? Dahil, bakit isda? Dahil doon sila lumalaki.
Doon sila nabubuhay sa ilalim ng dagat.
Doon sila nabubuhay sa ilalim ng dagat. Doon sila lumaki. Bakit ayaw nilang ng isdang malapit sa malapit? Dahil ano?
Hindi sila mabubuhay na walang baga sa oxygen, sa oxygen.
Ah, ang sagot mo, mas maraming oxygen sa gitna ng dagat. Yun ang sagot mo.
Oo.
So mga katropa, narinig nyo naman ang sagot ni Blandina na ang, uh, uh, yung tanong natin, ano ang nasa gitna ng dagat, sagot niya ay isda. Dahil sa gitna daw mas nabubuhay yung mga maliliit at malalaking isda. Dahil mas malakas daw yung oxygen doon, tama? Okay, so pangalawang sagot ni Blandina. Okay, so mali ha. Ito na ang pangatlong uh, katanungan ulit, Blandina. Sana masagot mo na. Ano ang nasa gitna ng dagat? Huling pagkakataon, last chance para sagutin ang tama. Pakilala at sagutin.
Ako po si Blandina Laksamana, nakatira sa Barangay Bagong Silang, Cavite. SHOKOY.
SHOKOY! SHOKOY at si Ano? SHOKOY at ano? Sirena.
Mga sirena.
Yan, mga katropa. Narinig nyo. Ang sagot ni Blandina na ang nasa gitna ng dagat ay SHOKOY at sirena. Bakit sila nasa gitna? Ayaw nila lumapit. Dahil ano?
Nagpapatay sila ng mga tao.
Papatayin sila ng mga tao. Pag pinatay ng tao yung SHOKOY at sirena, ano mangyayari?
Kaya ibang lahi sila. Ibang lahi sila eh.
Ah, ibang lahi. Kumbaga sila ay
Pang ilalim ng dagat.
pangilalim ng dagat at sila ay tinatawag na sirena at SHOKOY.
Sirena. Shoko.
So mga katropa, so yun ang sagot dito ni Blandina. Okay, so Blandina, nasabi ko nga sa iyo, bago tayo mag-umpisa, ito ay logic. Alam mo yung mga logic na katanungan. Okay, so yung sagot mo, <laughs> Blandina, ay mali. Okay, so ito, papaliwanag ko muna sa iyo. Ang nasa gitna ng dagat ay letter G. Bakit? Hindi mo gets? Okay? So, ito ha. D, A, G, A, T. Okay, salita mo, dagat. So, ang letrang nasa gitna ay letter G.
Sige.
The correct answer is letter <laughs> G. <laughs> Blandina. So, ayun mga katropa, narinig nyo naman ang kasagutan ni Blandina. Medyo malayo sa matanong natin na logic. May mga SHOKOY daw, may mga sirena, may mga isda na nabubuhay, may oxygen, at kung ano-ano pa. Pero okay lang yan mga katropa, hindi man nasagot ni Blandina ang tamang kasagutan sa ating logic question. Okay lang yan dahil meron pa rin siyang one hundred pesos na consolation prize. Blandina, tanggapin mo.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Okay?
Pagpalain kayo ng Panginoon. Salamat po sa mga tropa niyo po.
Okay, so thank you ha.